Good morning! Nag-fry ako dito ng karne. Hiniwa ko siya ng maliliit. Kasi gusto kong maggulay. Yan ang aking sahog. At syempre, nakahanda na rin ang aking hiniwang talong. Ang aking kamote dahil wala akong kalabasa. So, yan na lang. Magbuti na lang yan para manamis-namis ito pag ihalo sa mga gulay. Meron akong ampalaya, okra, repolyo, at saka sili na mahahaba, may kamatis. At ito yung bawang, sibuyas at may kunting luya. Okay, simulan na natin ang ating pagluluto. Kailangan natin lagyan ng ganyan kasi para sa kanyang aroma. Mangpa-, mabango ang bawang at saka luya. At pag okay na, ilagay ko na rin itong, kasi mas mahirap itong lutuin. So, yan ang nauuna kong ilagay. Ilalagay na rin ako ng panlutong tubig. Depende sa inyo sa gulay ha, pwede nyong dagdagan kasi kulang ang aking gulay. Yan lang talaga ang aking na gulay sa aming ref. So, yan ang aking lulutuin. So, asin lang ang aking ilalagay at saka yung magic sarap kasi wala akong bagoong. So, yun lang ang karamihan sa atin ay bagoong ang nilalagay. Hindi kasi ako pwedeng magbagoong na kaya. Ayan talaga yung aking. Optional nyo na yan kung gusto nyo ng bagoong or asin lang. So, pwede rin na rin natin ilagay ang talong. Ito, pa-, palaya, palaya. Ang palaya, okra, sili sa gitna, at itong aking repolyo na maliit. Ilagay din natin itong aking kamatis. Ayan. So, tapos, takpan natin para sa maluto siya. Subukan natin buksan. Wow! Ito na ang aking gulay.
Yan ang aking gulay. Thank you for watching.